So yun guys, what's up? Good morning, good morning. Magandang araw sa inyo guys. This is Gab&jadetv. Ito nga ngayon, ngayong araw dahil day off natin ngayong araw, ay maglalaba tayo ng sapatos. Ito mga guys, natanggal ko na siya ng sintas para ating malaban na. Napakatigas ng sintas guys kasi sobrang tagal na hindi natin nalaban to. Ito na guys, so pangalawang sapatos na ako para tanggalin ko na yung sintas. So talagang napakahirap sintas, kaya ito talagang pinipilit kong tanggalin yung sintas. Napakalakas guys ng ulan sa labas. Bumuhos ang ulan. Ito guys, last na sapatos na. Tanggalin ko ng sintas para ating malaban na. So good morning, good morning. Napakasarap. So yun guys, ito na. Binasabasa ko na yung sapatos natin para tanggal na yung dumi, saka natin siya bablasan. So yun, binabad ko na rin yung sintas, saka yung tapakan ng sapatos, saka sinunod na rin yung isang sapatos para malinisan na natin. Pasensya na kayo guys sa aking background, sa aking CR kasi na, kita nyo naman, hindi natin <laughs> nalinisan yan. Siguro yung ating balde, napakarumi. So yun guys, nagbabad na rin ako ng yung brush, saka taging ano na natin yung sapatos, sabsabunan para mabrasan na natin. So napapansin nyo guys na medyo maingay sa labas kasi ang napakalakas ng ulan. So yun nga, nag-brush-brush na ako. Kailangan natin tanggalin yung dumi para at least pagpasok natin malinis. Napakahirap kaya laban guys yung puting sapatos. Yan mo, napakahigpit kong laba, mag-brush para matanggal yung mga dumi-dumi niya kasi dumidikit yan sa spec ng sapatos yung dumi niya guys. So talagang binibilisan ko na siya mag-brush para kasi uulan na, madilim na sa labas. Kailangan ko na habulin yan. Dahil bukas, susuotin ko na yung bukas. Sa bagay kasi closing naman ako bukas. Siguro mahabang oras niya para matuyo yung aking sapatos. So sapatos ko lang guys ay tatlo. Yung isa hindi ko na nilabhan. Dalawang pares lang yung nilabhan ko ngayong araw. Kasi ngayong day off ko kasi wala akong gagawin. So yung sa mga puti ko, binabad ko na rin sila. Bukas ko siyang labhan. Sapatos muna nilabhan ko ngayong araw guys. So ito na, brush-brush ko na para pabilis na tayo na matapos na tayo maaga. Kasi anong oras na tayo nagising? Tanghali na. Closing pa tayo kinabukasan. Alas 12 na kami kasi out ko sa trabaho. So yun, bless-bless ko na, sa labas na tayo. So, napapansin nyo guys, ako lang mag-isa sa bahay kasi yung kasama ko nasa trabaho. So maglilinis tayo ng bahay ngayong araw. So yun guys, ayan na. Parang napakahirap talaga laban ko guys. Napakahirap laban yung aking sapatos. Puti.
Ito talagang laban sapatos puti ah. Lakas ng ulan, grabe. Ito na guys, sa pangalawang sapatos tayo. And lagyan ko na rin ng sabon para nakita na yung aking mukha. Tugi ko pala oh. So yun. Ayun na, yung sabunan ko na yung sapatos. Last na sapatos yan para malaban na natin ang ating sintas. Ayun, last na kabaong na, hanggat masira. Okay lang yan, basta malinis lang. Malinis lang yan ating sapatos. Kasi ilang, ano ko na rin, hindi na nalaban yan guys. Ilang linggo na hindi ko nalaban. Hirap talaga guys pag mag-isa ka sa buhay. Yung malayo yung pamilya mo sa probinsya, ikaw dito sa Manila, nagsasapalaran, trabaho ka na para meron kang may padala sa iyong pamilya. Ito, kaya ako nagtitiyaga. Talagang pupursige ako para makaipon tayo kita paano. Hindi padala lang sa pamilya natin kahit wala nang matira sa atin. Basta meron lang tayong may padala, okay na yun. Diskarte na lang ako. Ito na guys, so mabrasa na natin. Malapit na rin na matapos isang sapatos at tayo babanlaw na. Napapansin nyo guys kasi mabilis siya kumilos. Sige, fast forward nyo na rin siya para mabilis yung ating ano. Kasi mahaba yan guys. Ito na, patapos na siya guys, sa loob na ng minabras para ano, then sa sapatos na tayo ulit.
So yan guys, yan. Tapos na yung ating sapatos. Ito na yung mga sintas tsaka yung swelas ng ating lalaban. Babrasan ko na rin siya para malinis ang ating talampakan. Kasi sa puti tayo, pag nagtatrabaho tayo, yung ating medyas na kulay puti, nangingitim na rin pag hindi natin nalalaban yung ating swelas. Tapos ng swelas, isunod natin yung ating sintas para pumuti yung ating sintas.
Ito na guys, yung ating sintas na yung ating nilalaban. So, ang hirap ano yung sintas kasi kabuhol-buhol. Yan, kailangan naman ako mag-brush, gigil-gigil. <laughs> Gusto nating matanggal yung mga puti, mga itim-itim na ating sintas. Ayan. So yun guys, yun. Nilaban ko na din, tapo ko na rin sabon. Tayo babanlaw na ng ating pinaglaban ng ating mga sapatos, tsaka yung sintas, tsaka swelas. So yung ibanlaw ko ng balde para matanggal yung sabon. Then pinasok ko na rin yung mga sapatos. Yun na, tiligan ko na rin ng tubig para matanggal yung mga sabon-sabon. At ihugas ko na rin yung planggana para malagay natin malilinis na sapatos. So yun guys, simulan ko na nabanlaw ng aking sapatos para matanggal yung mga sabon. Yan. Ang lakas ng kulog sa labas. So yun guys, yung tapos na yung sapatos. Then binanlaw ko na rin yung aking apron. Apron, tsaka yung ano, sintas, tsaka yung swelas dyan. Kuskusot ko na yung apron ko para kasi apron yun sa trabaho ko para malinis. Yun guys, yung banlaw-banlaw ko na para matanggal. So pagkatapos niya siguro sasampay na tayo.
So yun guys, ito na yung ating pinaglaban ng sapatos. Ibaba na natin siya. Bibilad na natin. So yun. Ito na. Ibibilad na natin yung ating sapatos. Nag-set up nga pala ako ng camera sa labas. So yun, ito na guys. Ibibilad na natin yung sapatos sa taas ng bubong. Yan guys. Kapansin eh, no? Daan-daan. So yun guys, ayan na. Bibilad natin siya. Pagpag ko muna para matanggal yung mga basa-basa, tubig-tubig. Kasi naiipon yan sa sapatos pag hindi natin tinanggal. So yun nga, pagpag, pagpag. Sapatos. Bye-bye. Hanggang dito na tayo guys.
Raindrop, drop top, top smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot.